Okay? Nag-reading sa Fiselco, mapuputulan na kamo. Kapag pirang bills niyo na di kamo nakakabayad. So, lending mo ate, nagsurupay na, hindi ko nababayadan. Okay? Wala kang trabaho, si kuya para takbo. Siya, magka-induction board, wala pa si Lupon, wala pa sa television. Si kuya, high school din, nangbugbog ng kaklase, pinapatawag kayo sa guidance office. Okay? So, yan yung mga problema niyo sa buhay. Bahala kamo daw ha kung sino ang enot, magtaram. Kung kamo daw ha kuya, pwede man. Kung daw kamo kaon niya. Bahala na kamo kan script nindo. It's up to you. High school ka kuya, nang bugbog ka ng kaklase mo, mataram ka sa magurang mo, di magpatawag sila sa. Dapat loud ang ano ah, loud ang voice. Okay na, lights, camera, action. Okay,
Mapa!
Di lang ako, bless.
Kaya patabi ka mo sa eskwelahan.
Sa
Sa iyang tabi, anak, kapiga papunta kami sa eskwelahan mo.
Kaya ako, parang klase ka pa. Salamat akong kanay ka. Inabot ko. Wala sabi ni principal, mapunta na tabi kamo ng panghapon.
Ay, nabata ko yan. Ito ba yan ang tigataram ko sa imo? Na mag-aiwas na. Ikaw nga, bahala ka na daw tabi magpaliwanag dyan sa imong bata na yan.
Picture ka, picture.
Ta ang stress ko, ang linding ko, maarapaw na.
Mag-picture ka.
Dagdag pa sa stress ko tong bata. Ikaw na daw tabi ang bahala dyan.
So, para makabawi, sa sunod, ikaw naman magpabugbog na. Yan, kasi kung ikaw na nakabugbog, madimanda kita. Mapabugbog ka sa sunod, para tabla. Ha? Yan sana.
Ang imo man ama na mga ano sa bata mo, puro pang ano man. Hulohan mo ning madyan.
Oh, may problema ka na sa lending.
Tanganing maiwas kita sa
Kung mabayad kita sa nabugbog nito, di mabayad, madagdagan yung gastos ta. Mahanap kitang paraan na matabla na lang yung kaso. Tabla na. Hindi na ito na.
Kung namigan mo, yung principal, magpunta na mo daw.
Ay, iso, tamapunta kami kung iso ang ilang pabora, maatubang kami sa principal nga ning ma. Remedyo.
Yan ang gusto mga anak mo. Kaya kung na ano yan, ta, idisiplina ta ng maayos.
Ata paano ikaw mo na ama ma? Imbes na huhunuhan mo ning madyan.
Maita, magpabugbog na ni ang kabayo, bukong ko niyan. Bukong ko niyan. Mapunta kita doon sa eskwelahan, kaya paburan kita ng principal, nganing maayos kami, madyan ang silang problema, hindi na sila mag-oh.
Sige, sige, sige. Mapunta kita.
Kung yun yun.
Pero yung sa ano problema nito?
Ano man ini ang imong problema manini?
Lamig ama.
Ano ang galing ko man?
Mami, Daddy. May induction kami sa 29. Para di ako ni contribution bra bado pang rampa. Sa'yo na kumakuha.
May tabi magparatabang mo na anak. Kung sa 29 pa man, mariremedyohan ta pa man yan. Na imong contribution yan, maski pa gaarapaw ang atong linding, nakautangan ta, gasirinil na, mariremedyohan ta yan. Magkano tabi nini ang imong contribution? Ay, ini sa kabinarato man sina para na maano daw sinda.
Mag-accelerate ka na. Mag-accelerate ka para makakuha kita ng pang ano dyan.
Ay, so, kunin ko na sana nini, ano, riremedyohan ta yan ta sa 29 pa man, yung imong pangaipo, makukuha ta yan.
Mag-accelerate na.
Hindi ka sa magparatabang. Ikaw manuno, mapunta kami doon aban-aban sa eskwelahan, tanganing kung ano yung dapat na ayos doon, aayoson namo ni Papa mo. Hindi ka magparatabang kung Papa mo. Kung ano man ang kamaringan kundi, ma-desisyon kayo pagpunta doon, tanganing maayos ta ang problema. Ano daw pa?
Oh, lawahan natin sila.